Guys, maayong adlaw. So karon guys, naa ta karon diri sa Sipaloc, Sibutad, Zamboanga del Norte. So mahal adlaw karon guys. So kinahanglan ihalad ato ang ato ang buhi nga lawas sa Dios guys. So let's go guys, ato ta mong i-tour guide sa kuan sa amo ang panagtapok guys. So what's up guys?
Dayon, wali sila nga ang tanan nga dili mo tuman mo sugot sa sugo balaod sa Dios kanang kung kawaton gani nila kanunay kanang maagian nimo dong, maagian ko nila tanan tanang mga pinili, way di makaagian basta ang ako ang sugo supakon.
So let's go guys. Padulong tag simbahan guys. So what's up guys? So diri ta karon sa amo ang padulong na tag simbahan ni guys. So mao ni among simbahan diri sa Sipaloc guys. Ah, mahal adlaw diri mi magtapok. Dayon December, Disyembre, mga hinapos Disyembre, kuan eh kanang asembleya namo diri.
Ako na kuan sa inyo karon kay lahi akong wali di man yung kasi makayo mo paghadlok na oh sige lang, okay lang kung di mo kung magpugos ninyo, pero ako na mong isulayan nga sultian nga ayaw yung kawatan na iyang bahin kay mao man ay gamiton niya para ipakaon sa mga tao.
Salamat. So diri mi magtapok tanan guys. Mao ni among kitchen diri.
Siya ang magbalantay, siya ang magpakaon sa mga karnero, sa may pakaon niya kung walay abot nga maabot sa iya. Ang kanang ikapulo, iya man na pagkaon o kanang halad sa pagdayeg.
Uy, naman din yung dalaga ni Agaw Nusi oh. Sister. <laughs>
No?
Ha? Oh. Ay saba diyan vlog ta ani kay oh. Aron makita sa katawhan ang ato ang kinabuhing Subano.
Ah, akong akong magtugana two thousand twenty-four, ay pa kailan ni Papa Ministro
So guys, mao ni ang ato ang kitchen guys. So mao ni among simbahan, sumusulod ta di aron guys.
si Pareha.
Og mo ni ang sulod sa among simbahan guys, kita ninyo guys. So kabantay mo guys, gilahi ni siya ang mga laki, lahi pod ang mga babae. Ang laki nasa tuo, ang babae pod nasa wala. So lahi-lahi ni siya nga mga distrito diri guys. Kita ninyo na guys, mao ni siya ang amo ang panagtigo. So naa diri ang distrito Mansawan, distrito Ipil ug distrito Manukan ug distrito Bara Dipolog, distrito Sicayab. So distrito Tunggo usab na diri pod. So daghan kayong salamat ninyo. Sa wala na ko nag-greet diha ang mga distrito sa nagkalain-laing mga lugar, shout out na lang ko inyo tanan og kita-kits ta karong December pohon sunod nga asembleya. So daghan kayong salamat sa paglantaw niyo sa atuang video. Ug don't forget to like and share sa atuang video mga katribo sa akoang YouTube channel, ah mga Kalumad channel. So palihog na lang kog subscribe sa atuang YouTube channel guys. So daghan kayong salamat.